What's up, Mami?
And me!
Kadadating lang namin galing school. Maraming maraming salamat sa mga nanonood sa amin. Pati na rin sa mga nakyukyutan sa anak ko.
Pati so
Sobrang na-appreciate ko po kayo. Tatanggalin ko na nga yung sandals.
sa
Totoo lang, ayokong magsuot siya ng ganitong sandals. Yung may takong.
yung natatakot siya,
Takot ako, baka matapilok siya. Mapilayan siya sa paa. Huwag naman sana.
sobrang bibihisan
Sobrang mapilit kasi. Bibihisan ko na rin para makapagluto na ako ng tanghalian.
dahil
Dahil sa mga oras na to, nagugutom na yung mga bulati namin. Tanghalian na rin kasi sa mga oras na to.
bihis pinagpupulot dahil
Bihis na nga yung dalaga ko. Nagpupulot ko na nga yung mga ipit. Dahil nilaglag na lang niya sa sahig pagkatanggal niya sa buhok.
na
Napakamahal pa man din bumili ng ganito ngayon.
dati
Dati sa halagang 20 pesos makakabili ka na nito. Sa panahon ngayon, manghihinayang ka ng bumili.
sa kaya
Kaya itatabi natin to pagkatapos gamitin. Para sa susunod, alam natin kung saan natin to kukunin. At hindi na tayo bibili.
at
Dito ko nga lang to nilalagay para mabilis ko to kuhain pag kailangan ko na.
para
Pagkalagay ko nga, dinampot ko naman yung labahin ng anak ko. Ipapatong ko lang muna to sa ibabaw ng motor kasi hindi siya pwedeng ihalo sa mga marurumi.
hindi
Baka matagalan ako maglaba. Hindi ko kasi alam kung kailan ako ulit maglalaba.
anong
Ginagawa mo, oh? Ah, dyan ka muna. Mag-iihaw ako ng ulam natin, ha?
Anong ihaw?
Yung longganisa.
Wala tayo ng gasolina.
Meron.
Wala.
Hintay ka dyan, mag-ihaw ako.
Ay, isda?
Hindi. Longganisa.
Meron tayo ng
Ay, wala pala tayong uling ano.
Oo.
Sige, prito ko na lang.
Prito mo ah.
Oo.
Para magustuhan ko.
Sige. Ayan guys, dyan muna siya. Maglalaro muna siya habang ako magluluto ako ng longganisa. Ito yun guys, oh. Lulutuin natin. So ayan, nandito na nga ako sa labas para ihanda ko na yung paglulutuan ko. Kahoy-kahoy muna ako guys kasi wala tayong gas.
Sul.
Marami-rami naman itong naipon kong kahoy kaya babawasan na natin to. Habang nag-aayos ako ng kahoy para sindihan ko na to, yung anak ko nag-aalboroto.
Nawiwi kailangan
Wiwi na daw siya. Kailangan niya ako para magbaba ng short niya. Masyado kasing masikip yung suot niya na short.
nag hindi
Kamali pala ako ng dinig. Pala siya nawiwi. Yung pinapanood niya pala may ads kaya tinatawag niya ako.
yung iba pagkaya
Pinapanood niya. Iba yung lumalabas. Pagkayari ko dito, sisindihan ko na sana kaso wala palang laman yung lighter ko.
hindi
Hindi rin sisindi yung burner kasi wala rin laman yung tangke. Palpak nga ngayong araw. Tumawag na lang ako sa bilihan ng gasol para magpa-deliver na.
para habang
Habang naghihintay ako, sinindi ko muna yung TV para manood kami ng anak ko.
ko
Mamaya na lang ako magluluto kapag dumating na.
kinuha
Kinuhanan ko nga ng tubig yung anak ko dahil ang tamad niya uminom.
nilagay
Ilagay ko na nga lang sa tabi niya para hindi na siya tatayo.
nilapit
Lapitan nga ako ng anak ko tapos nagsasayaw siya. Nagulat naman ako.
with
With action pa. Na-action niya pala yung happy happy birthday na kinakanta ng Diana and Roma.
day super
Super idol niya nga yung dalawang magkapatid na yon.
sinabi
Sabi niya sa akin na gusto niya rin daw makita sa personal yung dalawa.
mula
Nang natuto siya manood, sila yung unang napapanood niya palagi.
feel na
Pil na nga niya maging Diana eh.
salamat
Salamat kay Lord dahil binigyan niya ako ng anak Anak na ganito. Napakabait at marunong makinig sa mami.
Bye-bye.